Xian Lim at Iris Lee, binalaan ng mga tagahanga ni Kim Chiu. Hanggang ngayon, tila hindi pa rin matanggap ng mga tagahanga ni Kim Chiu ang nangyaring hiwalayan ng aktres at ng kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim, lalo na't kasalukuyan na itong may bagong karelasyon na si Iris Lee. Ang isyong ito ay muling naging sentro ng usapan kamakailan, nang ibahagi ng showbiz insider na si Jobert Sucaldito ang mga chismis tungkol sa mga galit na tagahanga ni Kim. Ayon kay Jobert, ang mga fans ni Kim ay hindi matanggap ang relasyon nina Xian at Iris, at may mga nagbabanta pa raw sa dalawa. Xian Lim at ang jowang si Iris Lee, binabantaan ng mga fans ni Kim Chiu, makakarma raw, pahayag ni Jobert sa isang episode ng showbiz vlog na Oras ng Opinyon, Talakayan, at Diskusyon. Ayon sa kanya, ang mga fans ni Kim ay sinasabing makakarma ang magkasintahan dahil nga nasaktan si Kim sa kanilang paghihiwalay. Ang hindi pagkatanggap ng mga fans ay maaaring dulot ng matinding pagkabigo na nararamdaman ng mga tagahanga ni Kim matapos ang breakup. Ayon pa kay Jobert, naging malaking factor din ang mga proyekto ng dalawa na hindi naging matagumpay sa takilya, na siyang nagdulot ng pagka-frustrate sa mga taga-suporta. Si Iris, na isang film producer, ay nakasama ni Xian sa ilang proyekto, kabilang na ang pelikulang Kuman Thong, na di umano'y hindi pumatok sa takilya. Ang hindi pag-angat ng kanilang mga proyekto ay maaaring nagpalala pa ng sitwasyon, kaya't naging dahilan upang magtamo ng hindi magandang reaksyon mula sa mga fans ni Kim. Mahalaga ring tandaan na ang relasyon nina Xian at Kim ay matagal na itinanghal sa publiko, at ang kanilang paghihiwalay ay nag-iwan ng maraming tanong at mga haka-haka mula sa mga tagahanga. Habang sina Xian at Iris ay ipinagpapalagay na magkasama, patuloy naman ang mga fans ni Kim na ipinapakita ang kanilang pagkabigo sa pamamagitan ng mga post at mensahe sa social media. Hindi nakaligtas sa mga mata ng publiko ang reaksyon ng mga taga-suporta ni Kim, at tila nagiging kontrobersyal na ang bawat hakbang nina Xian at Iris. Sa kabila ng mga tensyon at kontrobersya, hindi pa rin malinaw kung ano ang mga susunod na hakbang ni Kim Chiu. Matapos ang kanilang hiwalayan, patuloy na ang kanyang pag-focus sa kanyang karera at mga proyekto sa telebisyon, pati na rin ang kanyang personal na buhay. Gayunpaman, hindi maiiwasan na patuloy na magbigay ng reaksyon ang kanyang mga fans hinggil sa mga kaganapan sa buhay ng kanyang ex-boyfriend. Ang isyong ito ay nagbigay ng pagkakataon para ipakita ng mga tagahanga ang kanilang pagmamahal kay Kim, ngunit gayon din ay nagdulot ng mga hindi kanais-nais na usap-usapan hinggil sa bagong relasyon ni Xian.
Habang tumatagal ang isyong ito, makikita kung paano haharapin ni Kim ang mga reaksyong ito at kung paano niya pahahalagahan ang kanyang sarili at ang kanyang karera. Minsan, ang mga personal na isyu ay nagiging bahagi na ng imahe ng isang celebrity, ngunit sa huli, ito ay isang pagkakataon para sa kanila na magpatuloy at mag-grow mula sa mga pagsubok na kanilang kinahaharap.